ala uh, sira yung diskarte. Nawasa yung uno. So, ang maganda ng diskarte ngayon, sa Pampanga, 32. At saka, 15. 16. So, ito magandang diskarte sa panghapon. sa Pampanga sa lungsod ng Angeles 1 14 25 tatlo na lang natitira so yun lang sa lungsod ng Angeles 1 14 25 adjour